Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo tatlumput isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagtatapos ng araw na ito, ang enerhiya ng Mayo tatlumput isa ay hinihikayat kang yakapin ang kaguluhan at saya ng pagiging kusang loob. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging mausisa at palaging naghahanap ng bagong kaalaman at karanasan. Ang pagdating ng mainit na enerhiya mula sa Leo ay nagbubukas ng mga pinto ng oportunidad upang tuklasin mo ang mga bagong ideya at mga landas na maaari mong tahakin. Ngayong araw, hayaang ang iyong malayang diwa at likas na kuryosidad ang maging gabay mo sa pagharap sa mga pagkakataon na dumarating. Ang pagiging bukas sa pagbabago at pagyakap sa mga bagong posibilidad ay magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Maglaan ka rin ng sandali upang pakinggan ang pakiramdam ng pagiging nested o ang pakiramdam ng pag-uwi at pagiging komportable sa iyong kapaligiran. Ang pagnanais na ito ng puso ay nagbibigay ng malalim na pundasyon sa iyong mga iniisip at desisyon. Sa pamamagitan nito, mas mapapalakas mo ang mga ugnayan mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Kapag ang iyong puso ay nakaugat ng matibay sa mga taong nakapaligid sa iyo, mas nagiging makabuluhan ang bawat kilos at salita mo. Sa paglalakbay mo ngayong araw, bigyang pansin kung sino ang mga taong tila hinahatak ng iyong enerhiya upang pagsilbihan. Ang iyong kagustuhang tumulong ay maaaring maging liwanag sa landas ng ibang tao, isang biyaya na nagbibigay ng lalim at kabuluhan sa iyong araw. Bagamat hindi na babanggitin ang mga detalye ng araw ng buwan, nais ipabatid na ang mga sinisiyasat mong posibilidad ay nagiging mas maliwanag ngayon. Ang iyong mga pakiramdam at intuisyon ay tila binibigyan ng malinaw na boses upang gabayan ka sa pagtuklas ng mga bagong pangarap at plano. Ito ang tamang panahon upang paniwalaan ang mga pahiwatig na nagmumula sa loob ng iyong puso at isip, lalo na ang mga mapanlikha at matapang na ideya na matagal mo nang iniisip. Huwag matakot na sundan ang landas na iyon, dahil dito mo matatagpuan ang mga pagkakataon na magdadala ng mas malaking tagumpay at kasiyahan. Dahil sa init ng enerhiya mula sa Leo, isang napakagandang pagkakataon ang araw na ito upang ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman.
Huwag matakot na ipakita sa mundo ang iyong mga emosyon, dahil ang pagiging totoo sa iyong sarili ay magbibigay inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon, hindi lamang matutulungan mong malinaw ang iyong mga layunin, kundi mabibigyan mo rin ng lakas ang iba upang harapin ang kanilang sariling mga hamon. Hayaang ang ilaw ng iyong pagiging totoo at bukas ay magdala ng init at pag-asa sa mga puso ng mga taong mahalaga sa iyo. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay napakaganda para sa paglago at pag-unlad sa maraming aspeto ng iyong buhay. Sa usaping emosyonal, ang pagiging bukas at tapat sa sarili ang magbubukas ng mga pinto ng pagkakaunawaan at pagmamahalan. Sa iyong mga relasyon, ang pagtutok sa mga taong nangangailangan ng iyong tulong ay magdadala ng mas malalim na kahulugan at kagalakan. Sa larangan ng trabaho o pag-aaral, ang pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magbibigay daan upang makita mo ang mga bagay sa ibang perspektiba na makakatulong sa iyong pag-abot ng mga pangarap. Huwag kalimutang maglaan ng oras upang magmuni-muni at pakinggan ang mga damdamin sa loob mo, dahil dito mo matatagpuan ang tunay na direksyon ng iyong mga susunod na hakbang. Sa araw na ito, ang maswerteng kulay na makatutulong sa iyo ay ang makulay na pula na sumisimbolo ng lakas, tapang, at sigla. Ito ang kulay na magpapalakas ng iyong loob sa pagharap sa mga bagong hamon. Ang mga maswerteng numero naman ay isa, pito, at labing-apat. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa mga desisyon, pagpili ng oras para sa mga importanteng gawain, o kahit sa pagset ng mga layunin para sa hinaharap. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pakikipag-usap ng bukas sa mga tao sa paligid mo, sa pamilya, kaibigan, o kasamahan sa trabaho. Ang paglalaan ng oras para makinig at makipagpalitan ng saloobin ay magdadala ng positibong epekto hindi lamang sa kanila kundi lalo na sa iyong sarili. Bilang payo, mahalaga na patuloy mong pahalagahan ang iyong pagiging bukas sa mga bagong karanasan at ideya. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na bago sa iyo. Sa ganitong paraan, mas mapapalawak mo ang iyong pananaw at mas lalo kang matututo tungkol sa iyong mga kakayahan at hangarin sa buhay. Tandaan mo rin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagiging totoo sa iyong nararamdaman at pagpapakita ng malasakit sa iba. Sa bawat hakbang na gagawin mo, isaisip na ang puso ang pinakamahalagang gabay sa pagharap sa kahit anong pagsubok. Sa pagtatapos ng araw, hayaang maging gabay ang iyong malalim na pakiramdam at intuisyon upang makita mo ang mga bukang liwayway ng bagong pag-asa at tagumpay sa iyong buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na sa kabila ng mga pagbabago at hamon, ang pagiging totoo sa sarili at ang pagtulong sa kapwa ang magdadala sa iyo sa tunay na kasiyahan at kapayapaan. Magpasalamat sa mga biyayang natatanggap mo at huwag kalimutang bigyan ng oras ang sarili upang magpahinga at magmuni-muni.
Sa ganitong paraan, magiging mas handa ka sa mga darating pang araw na puno ng pag-asa at mga bagong simula. Naway maging makabuluhan at masagana ang iyong araw, Gemini. Patuloy kang maging bukas sa mga posibilidad, matapang sa mga pagsubok, at mapagbigay sa mga taong nangangailangan. Ang mundo ay naghihintay sa iyong liwanag at lakas upang magbigay inspirasyon sa iba. Manalig ka sa iyong sarili, sapagkat ikaw ay may kakayahang baguhin ang iyong kapalaran at lumikha ng isang buhay na puno ng saya at tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.